Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat mga kasaluyot dyan. Sa ngayon guys, maghanap muna ako ng pastilan guys, saan na may pastilan dito. So, may napansin ako guys dito guys, may napansin ako. Ay, napansin? Oh, siyempre may napansin ako. Pagpunta ko dito guys sa Gensan guys, palagi guys. Et, ito talaga yung number one pinapansin talaga itong pastilan to. Nag-iisa siya dito guys, walang, wala siyang katabi, wala siyang kalaban-laban, siya lang, oh, di ba?
Sana all.
Siya lang, naka, naay pastil ngayon ano diri sa at diri lang guys makita guys sa Atbang G Mall guys, General Santos City guys. So kung gusto niyo man nangita og pastil guys, naa lang diri sa Atbang sa G Mall, General Santos City. Guys, meron din silang yung tinawag nila na Mami daw. Ang sarap-sarap guys. Promise, ang sarap. Natikman ko yung, yung lasa niya, ang sarap. Tapos yung sabaw, wow! Nakawaw ako, di ba? Para yung, yung kinain ko, kinain ko din. Ang sarap. Damn! Biro-biro ko lang yun ah. Huwag kayong masyadong seryoso sa, sa buhay guys. Biro-biro lang. Eto naman ako guys, nag nagbabalik na na ako sa, sa ating kung saan ako nag-check-in guys. Babalik naman ako dito guys sa Alma. Yan. Pumasok na ako doon dito sa Alma ha. Wait lang, papasok muna ako. Pwede ako pumasok, guard. Pwede ba ako pumasok sa puso mo? Kahit, kahit ilang oras lang. Ah! Charot, joke, joke, joke. Hi guys! Ito naman ako guys, nagbabalik ng isang Mister Saluyot South. So, dito naman ako guys sa cashier guys. Ito, dito naman ako sa cashier. Kunin ko yung susi guys. Kasi yung susi ko dito sa room na na-check-inan ko guys, naiwan ko dun sa baba yung, yung susi. Never ko nadala yung susi pag paglalabas ako. Pag lumabas ako dito guys sa sa room, yung susi ko doon guys, iwan ko doon sa baba. So, naiwan ko lang doon. Pagdating ko lang doon, kunin ay pagda, pagdating ko ng gumala guys, kunin ko yung susi sa baba. Kaya, eto na, kunin ko yung susi guys. Okay guys. Oh, andito na ako sa, sa room ko. Kadating ko lang guys. Uh, kadating ko lang guys, doon ako sa baba guys. Kumain ako sa baba, sa pastilan, di ba? So, eto na, busog-busog na ako sa kaya. Eto na guys, open ko na yung door. Door na, kung saan ako, saan ako nagpapahinga ilang araw.
No, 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 no. <laughs>